Another classic bike. Naka-bullet pipe siya, no? So, naka-keyway siya, no? Keyway 152. Ayos. Shoutout sa'yo, sir.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.
Okay. Okay. Hindi man lang lumingon or kahit signal. Hi guys! Welcome to my channel! Sobrang tagal natin hindi nakapag-upload. Sobrang nakakalungkot, no? Kasi nasira yung SJCAM C100 Plus natin. Hindi na siya nagre-record at nagse-save ng video. Kaya yun. Hindi ako makapag-upload. Kaya nakakalungkot, no? Sayang naman. Makikita niyo sa channel ko, ang last upload natin ay yung 2023 review. Yun yung nag-compile ako ng mga ginawa natin noong 2023. Ayun, throwback ba? Kasi parang magandang taon yun para sa ating channel, no? Very successful lalo na yung sound review natin. Speaking of sound review, abangan nyo, no, may dalawa tayong video na ilalabas. Hopefully dalawa. Merong bagong pipe si Paowee Motovlogs at Pops Mel. So dun sa NS200 ni Paowee Motovlogs, meron siyang bagong M1 Akrapovic ata yun. Akrapovic. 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 Merong bagong pipe <laughs> sa Senpai Paowee. And sana ma-sound test natin yun. So yung ikalawang pipe na pwede nating i-review ay yung bagong SC project ni Pops Mel, no, sa kanyang XSR. Hindi ko lang sure, no, pero parang 520 or 570 mm na SC project yun. So medyo malaki siya kesa dun sa canister lang na nauna nating review, no. Ah, traffic. Traffic, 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 traffic. Yun yung update natin about sa sound review videos natin. Gusto nyo mapanood yun, mag-subscribe kayo at ring nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo ng mga susunod na videos, no?
Isa pang topic na gusto kong pag-usapan ngayon is kung sira na yung SJCAM C100 Plus, ano tong ginagamit ko? Nagpapasalamat ako kay Paowee Motovlogs kasi pinahiram niya tayo ng kanyang GoPro Hero 9. Ito yung gamit natin ngayon. Settings naman tayo, no? Ang settings na gamit ko ngayon sa GoPro Hero 9 na to ay same sa SJCAM C100 Plus. Ito ay 1080 30 frames per second. Ang pagkakaiba lang ay meron siya yung parang motion, ewan no, di ko sure kung anong tawag sa kanya, pero stabilization siya ng GoPro. And meron rin siyang super wide, no? So maganda yung angle natin ngayon. Sa katunayan lang, mahal yung GoPro eh, kaya nakakatakot maghiram or nakakatakot gamitin. Whew! My God, kala ko didiretso siya eh. Parang mahirap pumasok dito sa kalsadang to. Sobrang maraming malalaking sasakyan na dumadaan. Thank you. Alright. May mga mababait pa naman na driver ang nagpaparaan sa atin. Okay, road construction naman. Tabi tayong konti para safe. Pwede na? Okay. Another classic bike ngumiti sa atin. Shoutout sa'yo, kuya.
Alright, safe, clear, let's go. Tigil muna tayo dito kasi may isa pa akong gusto ipakita sa inyo, no? Minor change lang naman siya sa motor. Kung makikita nyo, iniba ko na yung signal light ng motor ko. Kasi nasabitan siya sa parking lot, no? Yung stock signal light dito sa right, tinamaan, nabali siya. Tapos same rin yung signal light dun sa kabila. Tinatamaan siya ng sumasakay kaya nabali. So yun lang yung mga update ko sa video na to. Side mirror, signal light, ang camera na gamit natin ngayon, yung rason kung bakit hindi tayo nakapag-upload. Sayang, napakasayang talaga yung SJ Cam. Ano pa? Isa pa palang factor, no? Isa pang bagay na isa pang dahilan kung bakit hindi ako nakapag-upload ay sumabog yung wheel bearing ko sa likod. Na-upload ko siya as shorts. Makikita niyo yan dyan sa YouTube channel ko. So medyo matagal ko rin siya hindi naayos kasi naging busy ako, no? Haciendas de Naga. Naka-on pala yung signal light ko dun. Hindi ko nahalata. Ay. Sobra kasing liwanag ng araw. Hindi ko nakikita yung dash minsan. Sa tingin ko makakapag-update na tayo or makakapag-upload sa mga susunod na araw. Kung papahiramin pa tayo ni Paowee Motovlogs ng kanyang GoPro, no? Check out nyo yung channel niya ulit kasi ako nag-edit ng ibang videos na doon. So suportahan natin siya. Thank you so much sa panonood. Kita-kita tayo sa susunod na video. Bye!